Natin, nagdating na. Hmm. Yan, ito. Takot pala, gawa may lawin eh, no? May lawin. Yan. Ito natin. Pasok! Pasok na!
Yo, Quadro Alas three-time world champion. Shout out po pala kay Jimmy Boy Pitbull. At please like and subscribe Big Daddy Loft T V. So guys, mag-subscribe na kayo. Let's go!
Subscribe kayo kay Big Daddy's Loft. Okay lang, malakas kumain yan.
Mga kalapatids, suportahan po natin ang YouTube channel ng ating kapwa pigeon vlogger. Search nyo lang po sa YouTube, Big Daddy's Loft T V. Ayan, Big Daddy's Loft T V. Shout out sa'yo. Happy flying! Mwah!
Pulling ba?
Ilan ba yan? Tatlo lang po. Ay, huwag na. Boss, tatlo.
Boss. Pulling, boss.
Ano ba?
Mga gusto nyo, pulling.
Hindi na, boss. Maglakad ako bukas. Yan, ano na. Thank you, boss.
Ulo!
Kung maligaw to. Na, para sumayad niya.
Five, Concepcion Tarlac. Good luck, good luck sa lahat ng mga nagbintos. Pa sila. Sige, open na. Naku, eh dito. Tayo dyan. Ayun mga K P R. Okay, ayun po. Diretso na po sila, diretso.
Many months later.
Good morning mga kabagwis, welcome back dito sa ating vlog. So for today's video, today is Thursday. Ayan, so nagkarga tayo ang ating mga warriors sa A P R. So kinarga natin lahat ng ating mga ibon doon dahil noong Tuesday eh hindi tayo nagkarga sa B B C. Ayan. Sa kadahilanan eh medyo masama ang panahon. So kaya ngayon nagkarga tayo. So release ang ating mga ibon ng six fifty-five ng umaga. So time check, eight twenty na mga kabagwis. So one to nine speed na dito kung sakasakali. So abang-abang na tayo mga kabagwis. At sana eh makumpleto yung ating mga ibon. Okay, let's go. Mga kabagwis, ang weather update natin yan. So yan, doon magagaling ating mga ibon. Yan, dyan, parte dyan. Pwede din doon dyan. So ayan, so clear blue sky mga kabagwis. Yan. So tapos na rin pala tayo mag ano, mag-stamping ng ating mga ibon. So maraming salamat nga pala kay Kapitan Arnold De Leon. So sinugod natin siya kahapon ng tanghali dahil hindi tayo pwede ng gabi. Eh, hindi man tayo pwede magpa-stamp ng ating ibon sa ibang loading station dahil sa kanya tayo kumuha ng singseng. Ayan.
Maraming salamat, Kap. Ayan, so abang-abang tayo mga bagwis. Let's go!
Two thousand years later.
First bird natin. Ayan o. Time check. eight forty-two. Ayan. First bird natin. Ethan Bloodline. Ayan. Ayan. So, first bird. Ayan. So, abang-abang pa tayo mga kabagwis. Second bird natin. Ano? Goldie. Pasok! Layo ng ano ah, pagitan na. Pasok, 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 pasok. Pasok na! Ayan. Second bird, si Goldie. Ayan oh. Wala pa rin ano ah. Tumal ng pauwian, pa isa-isa. Mga bagwis. Oh. Ayan, so abang-abang pa rin tayo mga bagwis. Let's go! Third bird. Pasok! Ayan, third bird natin. Hmm. Hindi natin alam saan nanggagaling itong mga to. Masyadong late. Tropa, dami na. Hmm. Pasok! Pasok, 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 pasok! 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 Late na masyado. Pasok! Pasok! Pasok na, pasok, pasok, pasok na! Ito pa, may pa natin mga bagwis, nakita ko. Yan. Oh, lintik ang landing. Yan. Yan. Pasok! Pasok, pasok, pasok! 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 Pasok ko ng pasok. Sarado pala. Mga pasok. Pasok na, pasok na! Pasok na! Ah. Apat na, mga bagwis. Apat na. Apat na, mga Kurimaw. Ayan, apat na, mga bagwis. Abang pa. Ayan, nagdating na. Hmm. Yan, ito. Takot pala, gawa may lawin, eh, no? May lawin. Ayan. Ito natin. Pasok! Pasok na! Pasok, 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 pasok! Pasok na!
Sok! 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 Hmm. two, three, six. Walo pa mga kabagwis, walo. Ayan, walo pa. Ito. Hmm. Wala pa yung ating dalawang ano ah. Sila yung wala pa. Pinapakaba ko ah. Ayan oh. Oh, ito yung nawala natin oh. Siya pa nauna oh. Sok! Ayan. Pito na, pito. Kalahati na. Pito, pito, pito. Dalawa, magkasabay. Hmm. Ayan oh. Dalawa magkasabay. Ayan oh. Tana, magkasama mag-asawa oh. Ah, kaya pala natagal. Naghintayan ng mag-asawa ang putek. Ayan oh. Magkasabay yung mag-asawa dumating. Kaya pala matagal. Dito na yung ating mga veterano. Santa Ana finisher ko. Mag-asawa kasi yan mga kabagwis. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Apat na lang, mga, ah, lima na lang mga kabagwis. Lima na lang. Nine na. Ayan, yan. Naghintayan pala. Diesel. Nakaw, late na late ka na. Pasok! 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 Pasok na, pasok na. Pasok! Pasok na! Pasok na! Pasok na, dali! Stick natin. Tako natin sa stick. Pasok na. Ah.
Ano na? Ayun, lagpak. Lagpak na. Ayan. So, ilan na tayo? one, two, three, five, seven, nine, ten. Apat na lang. Apat na lang. Ayan, abang-abang pa. Ah, mga bagwis. Yung pula natin. Pasok! Pasok! Ayan. Pang labing isa. Ayan. Pang labing isa natin mga kabagwis. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ayun, eleven. Tatlo na lang mga kabagwis. Yung Y B nating isa. Pasok! Hmm. Ito na. A P R natin. Ito na. Yung B B C na lang kulang natin. Aba, kulang pa rin pala A P R. Isa itim, tsaka isang B B C. Isang A P R, isang B B C kulang natin mga kabagwis yan. Abang pa, dalawa na lang, dalawa. Kompleto na. Welcome back mga kabagwis. Time check. It's five P M na mga kabagwis. So ayan. So update tayo sa pauwi natin kanina sa A P R. So kulang tayo ng isa, yung nilalaro natin sa B B C. Yun na lang isa. thirteen out of fourteen tayo mga kabagwis sa B B C. R sa A P R mga kabagwis. Yung ilagay natin lahat mga ibon natin, thirteen out of uh, fourteen tayo. Kulang tayo ng isa. Yung nilalaro natin sa B B C. So ayan. So siguro mga kabagwis, hanggang dito lang itong video na to. Maraming salamat. Stay safe and God bless po sa ating lahat.